Dami, idol. Ayop na makina yan. Walang minor. Fish on, idol. Oh, fish on. Wow! Huli na naman, idol. Kain natin, idol. Oh, binulabog tayo ng dolphin, idol. Oh. Ah, binulabog tayo ng dolphin. Ganda sana ng tao eh. Dumating man yan, oh. Ay, dumating man ang mga gwardiya. Ay, sayang. Sayang ang ganda ng tao eh. Kung may gwardiya naman. Ay, malapit na mapuno, idol. Oh. Malapit na siyang mapuno. Ay, thank you, Lord. Ganda sana, pupunuin ko sana ito, idol, kung wala yung dolphin. Dami kasing dolphin dumating. Ayun, yung umboy ko. Ang layo. Ay, thank you, Lord.